Wala ho tayong magagawa kundi sila ay magsi.
Ito, mukhang tulugan na lang mga
Dito tayo ngayon sa may Esco. Ano to? Anong street to? Kalimutan ko anong street to. Basta eh, pinasok din namin ulit to dati. Oh. Ano bang street ulit dito? Anong street to? Kalimutan ko rin. Kalimutan ko. Ayan. Ang dami na pong nadampot dito. Dito sa eskinita na to. Dito sa corner Vito Cruz. So yan, may mga nagluluto, may mga nag-ano, nakatira. At ginawa na po talagang total yung bahay nila. Yung mga nandito. Kaya yung iba yan, oh, tinatakbo na ko nyo ng kanilang mga paninda. Dahil nga nasa bawal sila. Wala ho tayong magagawa kundi sila ay magsi alis dito. At kukumpiskahin itong mga paninda, mga nandito.
Len, buksan mo muna ano mo, Len.
Ano bang eskinita tayo?
Donada.
Donada? Donada. Donada Street pa ito, no? Kaya tinutulak na ni nanay ito, mga nandito. Donada Street. So ito, inaharangan na po yung daan dito para wala na makadaan. Kasi lahat ito yung i-clear. Lilinisin lahat po dito. Ay, sorry po. Tama dito si Randy. Uy!
Buti gulong lang, no? Hindi ano, walang gasgas, oh. Swerte pa rin.
Magpatras tayo ng truck. Ang dami hakutin dito. Puro basura.
Foreman setter na dito. Donada Street to, Donada. Kung naalala nyo, lagi po natin itong kiniklearing itong Donada Street na to, no? Itong eskinita na to. Na lagi natin inaalisan ng mga basura. Sir.
Para para yung mga yan, oh. Sige na, knock, knockdown nyo na yan. Tapos ano.
Ikaw ko na rin lalagay ko yung tsinelas nila. Luluto din ng ulam. Ano sila?
Kaya pinapasok ko dito yung dalawang truck dito. Para yung
Meron pa ba ro?
ayan, tapos na yung engineering, yung truck na engineering para dire-diretso na yung karga dito.
Diretso. Dulo sa dulo.
So ayan, nakapas na yung dalawang truck natin. At Alam mo na, anong street to, be? Alam mo na, anong street to?
Adona.
Donada! <laughs> Sabi ko na. <laughs> Donada! Dula!
Adona, ang layo.
Donada.
Donada Street.
Ah.
Sorry, sorry, mali tayo.
Donada.
Adona yung sabi ko.
Adona ba? Ay. Saan punta yun? Yun yung mga laman niyang...
Kailangan yung balde. Ano yung mga balde?
Yan yung mga laman niya, no? Mga kariton. Daming basura dito. So yan, ikakarga na lahat dito. Ito parang bahay na rin ito eh. No? Paminta.
Ito hindi mahina to. May may-ari yan.
Okay, boy.
Saan yung buo dyan?
Papuntahin ko sa isa, ano, District five para
So yan, uh, lilimasin to. Lilimasin to ng D P S at saka engineering. Yung mga basura dito lahat. Ayan o. Pre. Ito na.
Basura, kinuha natin basura. Pagka inano natin, may
Dami oh. Kailangan dito para mahakot to. Ah, bako. Yung para natin ng bako, i-request natin sa engineering para makuha lahat itong mga nakatambak na basura dito. Dahil kung gagawin natin itong mano-mano, ay mamaya aabutin tayo dito ng siyam-siyam. Siyam na oras. O higit pa. So yun nga, nare-request ni Sir Rafi kay si Engineer Saing na i-request natin yung bako para mapatiling malinis itong lugar na to. Dahil nga sobrang dahil bato na, bato na malalaki at saka yung mga yun, no? Para malinis na rito. Okay guys, tuloy-tuloy lang at diretso tayo sa Solero. So ito, meron pinapako si Sir Andy ron, no, na kariton. Dahil pinamamahayan na rin po ng ating mga dwellers dito. Dami.